Yan, good evening mga guys. Idol, good evening. Ano mo? Saan ang biyahe mo ngayon, Idol? Tahimik na tahimik kayo.
Nako.
Wash out, wash out, wash out. <laughs> Yan mga idol, galing kaming ano, Bicol. Saan ba tayo galing, Brad? Bicol?
Oo, Bicol.
Ah, Bicol nga.
Pugon.
Sa ano, sa Pugon?
Oo, sa Pugon.
<laughs> Sorsogon daw mga guys, galing daw siya.
Pugon, Bicol.
Pero kami hanggang Bicol lang, siya, siya naabot niya hanggang Sorsogon. No! Ginabi na kami sa biyahe mga guys. Masyado kasing mabilis yung pick-upan namin doon. <laughs> Pagbilis ng dispatcher. Yan, magandang gabi dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao at around the world. Ating mga subscribers at mga silent viewers dyan. Ano nangyari sa'yo? Medyo ano sila ngayon dito ah, mahigpit ah. Panay ang para ng para ah. Kaso parang mga close van lang naman pinapara. Truck, no? Wala naman pinapara na kotse. Ano yan? Anong ibig sabihin yan? S L E X. Close van lang, tsaka mga truck, yun lang ang mga nag-overspeeding. Gising-gising ho. Baka natutulog kayo. Yan mga guys, pa-uwi na tayo. Uwi na tayo ng garahe. Malayo-layo pa ang tatahakin natin mga guys. Kasama ko pa rin ang aking paboritong checker na walang iba kundi si Brother Ruben.
Naloko na talaga.
Ano ba yan? Woohoo! Wiwit!
Pit.
Dahan-dahan lang, Daddy. Para makauwi tayo ng ligtas. Hindi naman tayo naghahabol dyan sa ano, karera.
Sabi ng mga Bisaya, hinay-hinay lang, basta kanunay lang. Parang Ilonggo ng tono. Te, taga-diin ka o taga-diin ka?
Taga-angat.
Ha? Taga-akat?
Taga-angat ako. Taga-angat ako, siya taga-diin.
Taga-diin.
Ito ko talaga.
Loko-loko talaga. Ganda ng ten-wheelers niya, oh. Lowered. Oh. Dahan lang. Sasabi pa nga lang, eh, nanggigil na. Ano ba yun? Kausapin mo nga yun. Yan mga guys, shout out dyan sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers dyan. Nagbabalik muli ang inyong lingkod. Kahit nakatayo.
Wow naman!
Yun, boboto natin yan si ano, Colonel Querubin at si Colonel Bosita.
Wow! Wow!
Huwag natin kalimutan yan. Yung mga politiko na ano talaga, umaaksyon. Ang ating masasabi na may kinabukasan talaga ang ating bayan. Doon na tayo banda sa may San Pedro. Bango talaga dito sa Alaska. Wala pa rin tatalo sa Alaska. Layo ng biyahe mga guys. Shout out dyan, taga Sorsogon. Sarap ng mga pagkain nila dyan. Legazpi, Albay. Nabusog yung aking tropa. Ngayon lang natin napag-isipan mag-vlog mga guys. Ang padilim na para maiba naman. Ang oras natin mga guys ay alas sais trenta. Medya-medya lang.
Medyo ano nga pala mga idol, medyo maulan. Dito sa bandang south kanina maulan. Kalat-kalat ang ulan. Brad, syota mo.
Ay, ano?
Mag-hi ka naman. Ay, talaga naman, kumaway talaga, oh. Hi lang, sabi ko, huwag kaway.
Ay, ay.
Talaga? Ah, anong ay?
Loko talaga.
Diretso pa ba natin to sa Pisak?
Oo.
Ayos ah. <laughs>
Loko talaga.
Bibili pa pala tayo kahoy kay ano, Boss Roger. Anong oras na tayo matatapos nito? May booking na ba?
Wala pa.
Ah, wala pa?
Antay natin sa madaling araw.
Uh, grabe naman. Parang masayang ano, balita yun ah.
Oo, talaga.
Bandang gitna tayo dito mga idol kasi gawa ng approaching tayo sa Skyway. Hindi na tayo mag-Skyway. Dito lang tayo, S L E X lang tayo. Baba lang. Ay. Brad, ating speaker parang tatalon. Salamat. Yan yung toll gate na mga guys ng Skyway. Dito lang tayo sa baba. Exit tayo mamaya ng ano, Bicutan.
Maluwan ang biyahe ngayon, walang traffic. Dire-diretso. Ah, Bicutan exit oh, heavy traffic. Ano ba yan? Kasasabi pa lang. Madilim. Pasensya na mga idol kung medyo malabo yung kuha natin. Sige lang. Wala pa tayong budget pangbili ng bago ng cellphone. Sana pautangin tayo ni brother.
Talo ko na. Loko talaga.
Grabe naman to. Kahit pabili lang ng charger.
Loko talaga.
Araw pa tayo ng Sabado mga idol. Payday ng ating mga lingguhang manggagawa dyan. Sigurado mabenta mamaya ang Red Horse tsaka Alfonso. No Brad?
Ha?
Mabenta.
Ah, pwede.
Red Horse, Alfonso, Emperador. Yan. Dito naman parteng Batangas, ano?
Ay.
Gin.
Balong.
Gin Bilog. Quatro.
Tapos.
Ayos. Ba't nandun sa monitor, heavy traffic? Wala naman. No.
Wala na ako. Wala ako.
Loko-loko talaga yun.
Ah, kasi Baka matawad ka, di ka tumaas.
Baka bumalik. Pwede ba yun?
Baka bukas pa na patakbuhin. Mama-overtime natin para
Oo, tinan mo. Sukat, oo.
para tayo, para tayong Bicol na.
Dire-dire. Kaya nga. Oh, sukat.
May nag,
Sukat exit, oh. Tinan mo, oh.
may nag-differential tayo.
Kaya nga.
<laughs> Eh, Sir Rolly, bahala ko na ko yung mga yun ah. <laughs> May nag-differential pa.
Baka gusto mo, pati I-beam, bibigyan tayo.
Loko ko yung mga yun ah.
Madilim yung expressway, mga guys. Pasensya na. Shout out, idol! Oh, ikaw pa!
Loko na.
Tropa Pips! Ano mga
Wala. Walang custom.
maloko tong mga ano sa S L E X, mga idol. Doon sa may Filinvest na sa monitor screen, heavy traffic daw, Bicutan exit. Wala man lang ka traffic-traffic. Ano ba nangyayari dito sa ano nila? Traffic updates ng ano? Ng N L E X? Ah, S L E X. Uy, baka natutulog yun. No?
Heavy traffic lang siya.
Baka kanina siguro, baka hindi, nakatulog yun, at yun pa rin nakalagay. Heavy traffic pa din. Eh, wala na nga traffic.
Ilagay na lang yun.
Ah, niloloko tayo ni S L E X, ah.
Para walang, walang galing kuhaan.
Oh, tingnan nyo, nandito na tayo. Bicutan exit na, dire-diretso, wala man lang ka-traffic-traffic. Tapos nakalagay doon, heavy traffic.
Malag, mahalaga heavy traffic siya.
Ba yan? Yun, mga guys, oh, tingnan nyo, dire-diretso, oh. Ah, ah, wow, meow, meow, meow.
Maganda yan mga guys.
Hmm.
Nyaw, nyaw, nyaw.
Five.
Palusot na tayo mga guys. Nandito na tayo. Mama mo, ayan. Niloko talaga tayo. Yung S M Bicutan mga idol, oh. Sabi nila heavy traffic, tapos wala man lang pala ka-traffic-traffic. Mga loko-loko talaga to. Hindi nyo inaayos yung trabaho nyo. Buka, asa Lunes, pagmimitingan ko kayo. Di ba, Brad?
Pwede, pwede. Pwede ka lang. Ako balot.
Pag hindi maganda yung rason nyo, si Santi kagad kayo, si Santi. Ah, palitan ng bago yan. Patulog-tulog yan eh.
Hindi oh.
Dito tayo sa may West Service Road na mga idol. Pasensya na kayo. Medyo madilim talaga dito ang ano. Wala silang street light. Yan mga guys, nandito na tayo sa C five. Malapit-lapit na tayo sa garahe. At makapahinga na. Tatakbo pa tayo pa uwi. Nako po, ang layo pa. Pama, ano, di pa makapahinga talaga ng dire-diretso dahil pagdating ng garahe, biyahe pa tayo. Pauwi na ng bahay. At dalawa na lang kami, yung isa bumaba na. Hindi na kinaya.
Bigay na lang. Kanina, ang lakas niya.
Ah, bumigay na. Kanina malakas pa yun eh.
Oo. Gulat nga kami.
Biglaan na lang, no?
Nadalaw na lang kami sa kanya.
Huwag nyo, grabe naman. Saan tayo dadalaw?
Sa bahay nila.
Ah, sa bahay?
Wala kinaya eh.
Hindi na ba kinaya? Gra, kawawa naman yun.
Kawawa naman.
Ba, bata pa naman yun. <laughs>
Kawawa talaga.
Woo!
Loko talaga, loko.
Ganda ng S M Sucat mga guys, oh. Yun pa, oh, doon, oh. Yan yung footbridge nila, oh. Ayos, ah. Parang rainbow, ah.
Yung mga food place, maliwanag.
Oo.
Di ma-hold up.
Pati sa loob yun, Brad. Sa loob yun ng mall.
Ah, ano ba yan?
Diba S M?
Nakatakot pala numero.
Eh, ikaw, lasing ka ha. Huwag ka masyado umiinom ha.
Ano, mind lang, mind.
Ah, mild lang ba?
Hindi kinaya ko pa eh.
Wow. <laughs> Oh, tirahin ng tirahin yung hard ha. Yung mga wala na, bumigay na.
Kasama namin, di na talaga kinaya eh. Hindi na yun.
Yeah.
Nadalawin na lang namin sa bahay nila yun.
Kung maabutan pa. <laughs>
Bata pa, bata pa naman yun. Bata pa.
O Brad, yung bus oh, hinihintay ka doon sa taas oh.
Hanggang ano lang yun eh.
Ang L R T.
Hanggang ano lang yun eh.
Hanggang Baclaran lang ba yan?
Ang Baclaran lang yun eh.
Ah.
Pagbalik ulit dito.
Oo.
Di, ano lang yan, bago lang yan, kaya ganyan yan.
Kaya nga, nagpapakitang gilas yan.
Oo, para pag tagal-tagal niya, babalik yan sa dati.
Oo.
Bagay, sakyan mo lang ng sakyan, bigyan mo lang yan pagkapasko eh, no?
Kaya nga.
Loko-loko rin kasi itong office eh.
Ayan mga guys, nandito na tayo sa Pulang Lupa.
Kulang lupa.
Wawa naman tong sila oh. Mag-asawa yata yan oh.
Tawa talaga.
Kalakal yan oh.
Nangangalakal. Hirap din ng mga lakal. Bihira lang yan, makakuha ka dyan. At magkano lang mabibenta.
Sa dami pa naman nangangalakal eh, syempre.
Saka mag... Sorry up. Nabugbog ako dun, sorry.
Ikaw?
Oo, binugbog ako ng ano, nung nasagi kong ano. Yung motor niya, naka, nakagilid.
Oo.
Binugbog ako.
Ba't binugbog ka?
Nasagi ko.
Nasagi mo lang, bugbugin ka agad.
Oo, mayabang nga.
Dito na tayo sa Naga Road mga guys. Pasensya na, madilim ang kalsada. May mga street light naman, kaso natatakpan lang ng mga punong malalaki.
Hindi ba talaga?
Pasensya nyo na. Hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat kung sino man umabot sa dulo ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam!